Okay mga kamukil, no? Magandang hapon. So ayun, nakikita nyo mga kamukil, nandito na tayo sa taas, no? Bali, pinatayo namin yung second floor mga kamukil na ganyan pa, no, hindi pa natin nabuhusan, nakaparilya pa lang siya. Pero kapag ka tumirada kayo ng mga ganito mga kamukil, may diskarte din dito, no? Kapag wala kayong diskarte, ah, uh, wag nyo na lang subukang gawin na ipapatayo yung second floor na ganyan pa yung forma niya. Yung poste natin may parilya pa, no? O buhusan nyo na lang diretso. So, sa akin kasi mga kamukil, ito madalas kong uh, ginagamit na technique, no, yung mga ganito. Lalo na uh, mabibitin pa yung pagbubuhos. So ginaganyan ko siya, no? So ngayon nakikita nyo, uh, dito na part, yung kulang nito, pag ganyan na lang ng mga tubular, no? So yung inaapakan mga kamukil, mula dito, isang pinulik yan. Yung haba, two hundred forty-four po yan papunta doon, no? So yung magiging spacing natin dito, yung paganyan ng mga tubular mga kamukil, sixteen inches yan, ha? sixteen, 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 sixteen. Para pag aapakan yung ating pinulik board mga kamukil, hindi siya uuga-uga na. So di baling malayo yung paganyan niya, pabalagbag niya, nasa mga eighty maximum kayo yung spacing niya. Basta yung papunta dun mga kamukil, masusunod natin yung sixteen inches mga kamukil, ah. So sixteen inches, tamang-tama din yung kantuhan niyan. Napaborobor. Kana ba? Kanto. So ito, marami ding nagtatanong nito. So gaya ng sabi ko mga kamukil, bawat project kanya-kanyang diskarte, no? Ah, uh, ako din mga kamukil, yung diskarte ko, kahit marami na akong ginawang project o tinapos na bahay, iba-ibang diskarte yung ginagamit ko dito mga kamukil, no? Hindi pare-pareha. So gaya ng sabi ko, bago trabahuin, pagplanuhan muna, no? So ito mga kamukil, bago ko to pinuntahan dito, bago naka-schedule, mga tatlong gabi ko itong pinagplanuhan mga kamukil. Sa hirap ng trabahuin, kita nyo, butas-butas yung bubong, no? Tapos yung bubong na yan, sa kabilang bahay yan. Wall na po yan mga kamukil, sa kabilang bahay, no? So inano ko lang, diniskarte. So mahirap po yung ganitong klaseng trabaho mga kamukil, ah. Kaya sa mga gustong sumubok, kursunada na lang yan mga kamukil, ah. So yung diskarte ko sa pagpapatay ng poste ay nakikita nyo, ganyan yung diskarte natin. Malimit din mga kamukil, may mga diskarte din na hindi ko to ina-apply yung ganito. Depende sa senaryo ng trabaho. Madalas kung makikita nyo, ito yung ano natin, naka-corner tayo dito, pinaka-runner natin. Ito kasi mga kamukil, yung mataas papunta doon, tinatawag nating runner yan, no? O, ma'am, limit sa mga project ko, pinapatong natin dito yung ating poste sa runner, no? Uh, ito kasi iba din yung senaryo. So posting konkreto sa baba, tapos posting metal dito sa taas, no? So inuulit ko mga kamukil, hindi ko po ina-advise na itong buong tubular gagawin natin second floor. Mula dun sa pinakababa, gagawin natin siyang second floor, no? Kasi marami nagtatanong sa akin yan, ah. Tapos yung dadalhin itong tubular, konkreto, no? O hindi ko po yan ina-advise mga kamukil. Huwag na huwag niyo papadalahin to ng konkreto. Napakadelikado po. Imagine niyo, pag naglalatag na tayo ng mga bakal dito, iwiwil lang natin yan. Pag lumilindol mga kamukil, pumapay pa yung ating konkreto, hindi kayang pigilan, no? Ng bigat ng ating konkreto sa, ng tubular. Kaya napakadelikado po, no? So kapag ka tubular yung gagamitin natin, light material lahat gagamitin natin. Meron tayong mga hardiflex, wall metal cladding, o ano pa mang gusto natin gamitin. Depende na yun sa inyo kung saan kayo makakatipid, no? So ito yung pagkadiskarte ko mga kamukil, oh. Pinasok ko siya sa ating parilya, and then itong poste mga kamukil, makakain to ng kunti sa buhos. Tapos, ito ding mga runner natin mga kamukil, lahat yan mahahaw-, makakahawak dito yung ating mga dowels mula sa ating piling sa C H B. Kasi yung baba nito mga kamukil, konkreto. So yung magpapatibay palalo nito, yung mga deform bar natin na ginagamit natin pag-pile. Diyan natin siya ipapahawak, i-weld natin siya dyan. Lahat papunta dun. Ganon din sa kabila, no? So yung tanong ng karamihan, hindi ba ililipad sa hangin? So sa awa naman ng Diyos mga kamukil, sa dami ng tinapos kong bahay, kasama yung tropa ko, wala pa naman senaryong ganyan na nililipad siya sa hangin. Marami na din bagyong dumaan dito sa Mindanao. Yung mga trabaho ko hindi pa, hindi pa na, sana, wag lang mga kamukil, oh. Pero lagi ko sinasabi mga kamukil, kahit gaano ka galing o kapulido yung gawa natin, pag kalikasan na yung nagwawala, wala na tayong laban dyan, no? Talagang sisirain at sisirain yung gawa natin kahit gaano yung katibay. So ganyan lang mga kamukil, oh. Ang pagkatirada ko sa poste. Ibang style naman to. Ang madalas sa mga project ko, unang mga turo ko, nakapatong tayo dito sa ating runner. Dinudubli ko to dito, tapos dito ko pinapaupo yung ating poste. Pero siyempre, itong nakaupo dito na poste, may deform bar pa rin nakahawak, no? O ito siya mga kamukil, makakain to sa buhos. Ang ganitong klaseng style mga kamukil, napakatibay nito. Ito, no? Kasi yung buhos hanggang dito. So ito mga kamukil, nakikita nyo to, balcony to. Ayan o, ginawa ko to siya kanina. So kung ipagpatuloy ng malimit din mga kamukil, makikita natin sa balcony, diretsuhan na to, di ba? So yung ah, disadvantage kasi sa ganun mga kamukil, matrabaho yun, no? Kasi kailangan pagka balcony mga kamukil, kailangan nakababa tayo ng konti dito. Yung purpose dyan para yung tubig ulan hindi papasok sa pinakamin ng bahay natin, no? So malimit na naibaba lang namin doon kapag diretsuhan mula dyan sa pus-, mula sa runner natin, diretso tayo dito. Ayan, kasali na yung ating balcony. O malamang yung ating framing sa flooring dito sa taas, nakaangat siya ng three inches dito, no? O ito kasi mga kamukil, hindi na to ano eh, suntok-suntok to mga kamukil, no? Maganda tong tingnan, parang naka-framing siya. Kahit wala kang ceiling sa baba, nakakulay lang tong mga tubular, maganda din tong tingnan, no? Tulad sa ano ko mga kamukil, ah, sa Tawag nito. Asa itong Ilarayan, Bor? Indangan, no? Sa Indangan project namin mga kamukil. Ayan, kalimutan ko na sa sobrang daming iniisip. Maganda tingnan yung pagka-framing namin doon. So ganito rin yung gagawin ko dito dahil yung kontrata namin dito hindi to fully finish mga kamukil. Mabuo lang namin tong pinaka-external, mabubungan. Tapos may ceiling tayo dito sa pinaka-external na gamit natin spandrel din. So tapos na yung kontrata namin, wala tong double walling, walang rooms mangyayari, maka-flooring lang siya. Siyempre yung ating hagdan kasali yan, paggagawa ng railings, no? Importante yan, kasali yan. So itong project na to mga kamukil, magkakaroon to ng dalawang rooms. Doon sa pinakadulo, isang kwarto yon. Tapos ito dito mga kamukil, may maliit na kwarto. Ngayon, yung gusto ko sana, ah, uh, mag-overlap ako dito mga kamukil sa part na to, no? Gusto ko sana palakihan ng konti para yung kwarto dito, lalaki pa siya ng konti. Kaso lang sa nakikita ko mga kamukil, hindi na pwede, no? Ayan kung nakikita nyo, lumampas na tayo dito eh. Bawal na bawal yan mga kamukil kapag uh, lumampas na tayo sa hindi natin area, no? Gusto ko sana mag ano pa ng mga forty centimeter dito. Nang sa ganon, lalaki pa yung kwarto dito. Kaso lang, kapag forty centimeter, yung ating ceiling mga kamukil, abot na dun. No, yung ating ceiling dito. So yung schedule sa roofing dito mga kamukil dito, firewall to. Yan. Firewall dyan. So yung sloping ng roofing papunta dito. So yung may ceiling dito mga kamukil, mula lang dito sa part na to, paikot. Yan, dun sa talikuran. Yun lang yung may ceiling, no. Tapos meron tayong balcony. Siyempre kapag ka balcony, may canopy to dito. May bubong to dito. So yung schedule ng roofing dito mga kamukil sa balcony, papunta dito. Yan. Kung doon sa pinakami na bahay, papunta doon, ito papunta rin dito. Ano? So yung ating balcony, yan. So abangan nyo rin mga kamukil yung aming pag-framing dito. Marami kayong mapupulot dagdag kaalaman dito. At siyempre, uh, ituturo ko rin sa inyo mga kamukil kung anong madalas mangyayari kapag ganito yung project natin. No, ano yung pinakamahirap nyong engkwentruhin kapag ganitong project natin. Okay, abangan nyo lang mga kamukil. So sa pagkangayon, yan lang muna mga kamukil dahil sobrang pagod din. Itong trabaho na to, isang araw lang to namin mga kamukil. Oh. Ito. Ha? Ngayon lang, kaninang umaga lang namin inumpisahan to mula dito sa balcony. Yan. Siyempre yung una ko nilagay dito itong runner, no? Kapag ka magli-layout tayo sa second floor mga kamukil, importante maglagay ka muna ng isang runner na makukuha mo yung eskwala. Isang part lang kapag nag-squareness tayo dito sa pagli-layout, isang part lang yan, no? Kumbaga pa letter A lang yung kukunin natin, yung papunta dito at saka yung papunta doon, no? Pag nakuha mo yung squareness niyan, Uh, pwedeng sukat-sukat ka na lang, sukat-sukat ka na lang, no? Yun yung madalas kong ginagawa. O, may mga bagong ideya naman ngayon kung paano kuha, kumuha ng squareness o mag-layout na no need to eskwala na. Yung susukatin na lang natin. O, madalas to at uh, na yung diskarte niyan mga kamukil, hindi ko pa yan nagagamit, no? Balang araw magagamit ko din yan. So sa pagka ngayon mga kamukil, kung ano lang yung nakasanayan ko, kung ano lang yung alam ko, yun lang talaga yung aking uh, pinapaabot sa inyo. Ayan lang mga kamukil, maraming salamat. Pakishare na lang mga kamukil sa ating video, no? Para yung mga taong gustong matuto ukol sa construction, trabahong construction, uh, matutulungan din natin sa pamamagitan ng inyong pag-share. Ayan, gamit natin poste mga kamukil, four by four yan na two millimeter. Yan, napakakapal niyan. Marami nagtatanong magkano daw yan. So kapag ka hardware price mga kamukil, two four hanggang two six yung presyuhan nito. Pero kapag ka sa planta tayo bibili, one six lang talaga mahigit to mga kamukil, nasa one six siya. Yan, tapos yung one point five millimeter nasa one three, no? Doon sa Davao yung bilihan ko, bibili, uh, binibilihan ko talaga na planta, no? So mas mahal kasi kapag ka hardware, siyempre, uh, business yun eh, kailangan din kumita. So balansehin nyo rin, pupunta kayo ng Davao, halimbawa nasa ano kayo, medyo distansya kayo ng Davao, pupunta kayo ng Davao, magbabayad kayo ng tracking fee. So balansehin nyo rin. Kung ipupunta nyo ng Davao, uh, kunti lang nang, naman yung diferensya kung sa hardware kayo kukuha, dyan na lang kayo kukuha sa hardware, no? O, least pagod pa kayo. O, ayan. So ito sa akin mga kamungkil, yung mga kulang nito sa Davao ko kukunin, no? Dahil yung roofing tsaka walling natin, dun, ko, dun, dun talaga ako magkukuha sa Davao. So kung may mga kulang ng mga tubular dito, gaya ng ating studding para panlalapatan nating cladding, dun ko na kukunin sa Davao. So yan lang. So ngayong hapon sana, no, yung uwi ko sa Davao, kaso lang kailangan ko maplastar to mga kamukil. Gaya sa previous vlog ko, uh, napanood nyo, uh, sinasabi ko doon na kailangan maplastar ko tong pinaka-flooring, framing ng flooring, kasi lahat ng materialis mga kamukil dito ko siya ilalagay, no, pagdating. Dito ko siya ilalagay mga kamukil pagdating ng materialis na yun mula Davao. Kasi kung napapansin yung sikip, walang masyadong mapagplaplastaran o mapaglagyan ng mga materialis. So ka talagang kinayod ko to. Uh, gusto ko sana matapos ng isang araw pero talagang hindi kaya, no? Uh, pagod din yung katawan natin, pati isipan. Okay, thank you.